Uy, 90 bag, uy. Baka gusto mong bumili ng itlog, boss.
Kano yan?
260 yun. Malalaki to.
260?
Oh. Large to XL na yan, mix. Boss. Baka gusto mong bumili, boss. Itlog. Ha? 260 to, 260. 260. Large to XL.
Subukan natin.
Bagong-bago yan. 260.
May isa.
Alam mo na. One.
Nagasan talaga.
Sige.
Thanks.
Thanks. Thank you. Nang. Di Jumbom. Di na kaya.
Mano nga try?
Ah, maysa na, oh.
Maysa.
Kurang di may.
Suwar nung tumana na.
Uy. What's up, mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, lalabas na naman tayo, pero hindi muna tayo mamamasada, mga Kanoypi. Pupunta natin si Boss Peter doon sa Kamanang at pupunta ulit kami ng PSU Village, yung apartment ni Kuya Elpidio Estimada Ganadin. At kahapon, nag-message si Ate Rosalina na may sira na naman yung ano, yung apartment, yung isang apartment doon. At sabi niya, motor daw yung ano, yung problema. So, pupuntahan namin ni Boss Peter at para tignan at kung ano yung magagawa nating repair doon or papalitan ng motor. Anong oras na? 6:59 na ng umaga, mga Kanoypi. Mag-aalas 7 na. So, tinapos ko pa kasi na ano, nagpakain sa aking mga manok. Nalagyan ko na ng panibagong inumin nila. Bali, schedule din ng ano, paglilinis ngayon. Kaso lang, mamaya na lang tayo maglinis doon. Pagkatapos ng part-time natin. <laughs> Sideline.
Ay, tawagin mo si Peter.
<laughs> Hi, boss.
Hi, boss.
Good morning.
Trabaho man, boss.
So paya, boss.
Trabaho na naman tayo.
Ayan mga Ka Noypi, nandito na naman tayo sa PSU Village. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Dito na naman tayo sa kanilang apartment. Ibang apartment na naman mga Ka Noypi, ibang room.
Ibang sira na naman, boss.
Oo. Ibang sira na naman. Kyle, tek.
Ay, ganyo andi kwa. Apa ulat ka buya tariban di kwa motor.
Adda mo tayo ile, Kyle.
Ay pa di ka ko na.
Unit 7.
Agsasarano mo tanan tay.
Wala mo lang kwa.
Takitan, boss.
Pakita pa yan, o, suktan ti baron ako. Ilang ano, makigudwada, kape, nagdakkel mo ti. Adan sa mo di sagpupurok niya nga motor.
At adda mo di ko.
Boss, ay, kinatang ni boss na iba
Ay, China, di bagay, China mo lang.
Parinda nga.
Pero adyan lang, oh. Hindi tayo may magano, pumayag siyempre, partner natin ya, boss.
Uy.
Well, good morning.
Ate, gila trabaho mo dati niya, ate. Sarak min sa dati, ate, eh.
Ampay, boss.
Ampay?
Ampay, boss.
Apay, boss.
Wait.
Hanyo pa na ko ate na sarakan.
Ampay. Adi.
Oh, ready niyo ng pera niya.
Adi lang, boss, eh.
Ay, ate ni, ate.
Wait, adi lang.
Ore, ate.
Bibili na tayo ng bago.
Ay, wala na, boss.
Uy, nasa raktan.
Ah.
Oh.
Ah. Ay, naliligo, naliligo naman ah.
<laughs> Tara, pasok tayo.
Dapat magbigbigo ah.
Nice.
Kitanda lang ang tayo ko.
Nagkasok ka numot ka, inadapdan ah. Oras ka mabuti nga mo nga mangkwa.
Sabali mo ganyan, boss. Yan.
Uy.
Mabuti nga nga mang isway.
Ay, luma na, boss.
Uy, luma din.
Luma na, boss. Luma na, te.
Papalitan na lang.
Wala na, te. Luma na ako. Luma na, boss, no. Hindi na.
Tawagak pa yan ni Manong Bagat no madamdama.
Adama aja tagko 4 mil ate. Per price dun sa Malabran.
Pero kung ako lang, yung ano na, boss, yung quality na, yung Italy na.
Quality. Maraming unit kasi ito mga Ka Noypi. 8 unit.
Ganito rin ang patakaran namin.
Dami pala, boss, no.
8 unit nga oh.
Nakakalito nga, boss, eh, yung pinasukan <laughs> natin yung ano.
Ito nagawa na natin eh.
Ito, oh.
Tapos ito.
Kurin ka
Tapos yan, banda yan. Nagawa na.
Bali, tatlo, boss, no. Tapos yung nilagyan pa natin ng mga, ano, yung pagdrinan
Ibalik na
Apat na ata di oh.
niya, boss. Oo,
Apat na.
sakaling.
apat.
Sige ante.
Ante, ganyan, te.
Ayan, tay.
Sige. Ayan mga kanoypi, nakita na natin yung sira. Papakonfirm pa daw kay Kuya Elpidio kung bibili ng ano, maganda-gandang motor or yung budget meal lang na motor. Ano, boss?
Oo nga, boss.
Nakita mo na yung sira.
Oo, nakita na natin yung sira.
Anong masasuggest mo doon?
Bali yung sira, dalawa lang yung ano natin doon. Baka yung gripo, yung check valve niya or yung motor, sa tagal na, boss. Kaya nag-overheat.
Oo. Oo nga, ano.
Kasi nung ginawa natin sa kabila, parang nagbibiring-biring na eh, boss.
Oo.
Yung doon sa kabila.
Matagal na yung motor, no? Kita naman.
Oh.
Kalawang na.
Oh.
So yan mga kanoypi, antayin natin yung ano, yung tawag ni ate. Tapos na, ante. <laughs> Sige. Ayan mga kanoypi, ibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 10 pesos ang buena mano. Ayan, may pasahero tayo, UCU. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin.
At kumita tayo ng 50 pesos. Ika, ding. Ah, sige. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 60 pesos sa tatlong pasahero natin. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Buti na lang nakapamasada ako ng ano, pambili ng ulam. Yan. Halagang 150 pesos. Tapos may napulot tayo ano, na ganito, tarpaulin. Ilalagay ko dun sa ano, sa saluhan ng kanilang ipot yung mga manok. Ayan. Tapos bumili ako ng epoxy, mga kanoypi, para sa ano, sa painuman ng isang manok. Nasira.
Ayan mga Ka Noypi, nandito na tayo kay Mia. Natapos ko na yung trabaho ko dyan sa bahay, sa kulungan ng manok. Nakapaglinis na ako. At ito, ibebenta natin mga Ka Noypi itong mga itlog. Ayan. May jumbo size dito na isang tray. Tapos dito sa baba, tatlong large to XL. Tatlong tray yan mga Ka Noypi. Tapos dito sa kabila, dalawang small, dalawang tray na small, tapos dalawang tray na medium size. Ayan. Bebenta natin yan ngayon mga Ka Noypi. Ialok natin sa mga nandito, <laughs> sa mga gustong bumili. Kasi wala tayong pa-order mga Ka Noypi, yung isa lang ang pa-order natin. Tapos doon sa AGL, may kalahating tray na nag-order. Sa Uncle June. At deliver natin mga Ka Noypi. So yan, magbenta tayo, mag-alok tayo sa mga nandito mga Ka Noypi, no? Ayan, palabas na tayo mga Ka Noypi. Kailangan nating mabenta yung mga itlog na yan dahil ano, pambili natin ng feeds. Try natin ditong mag-alok. No. Malaki itlog na oh. Tinga ta. Gagawin ko eh. Aji, kuanong ilako di ilay dahil ko na dumanta.
Palengke?
Uy, 90 bag, uy. Baka gusto mong bumili ng itlog, boss.
Kano yan?
260 yun. Malalaki to.
260?
Oh. Large to XL na yan, mix.
Ala na pagpili ng tayo.
<laughs> Eh, bagam talata na ako ah.
May manukan kasi ako, boss.
Saan?
Diyan sa looban.
Oo.
Pag kailangan mo ng itlog, sabihan mo lang ako pag ano. Sige, thank you. Ayan mga ka Noypi, nakabenta na tayo ng ano, ng large size. Try din natin dito sa kabila. Ayan. Boss! Baka gusto mong bumili, boss. Itlog.
Ano siya, Clay?
Ha? 260 to, 260. 260. Large to XL.
Subukan natin.
Bagong-bago yan?
Maano eh, mamulang-mula ko.
Oo.
Wala akong barya.
Ay, wala, boss. Ay, meron. Pambili pala ng feeds to eh.
Hindi ba yung mga manok mo?
Oo, nandyan.
Yung pangilang ano na yun.
Pang.
Yung nanonood ako sa vlog mo, ano na yun ah.
Kuha na, by bats na yun eh.
Oo. Yung kulay brown.
To... Hindi, puti na ngayon.
Ano na ngayon?
Oo.
Ah, puti na ngayon.
Thank you.
45 days na.
Boss.
45 days na.
Cals. Iba yung 45 days.
Ah, iba yung kulay brown, no? Matagal din yung kulay brown, no?
Oo. Ito yung mga manok ko ngayon eh, na nangingitlog dyan.
Ah, ano? Ay, ikaw mismo ang nag-harvest nito.
Oo, ako yan. Sa akin yan lahat. Oh.
Maganda rin ano yun, no?
Oh, maganda.
Kasi ano yan eh, feeds lang kinakain nila.
<laughs> Oo, boss. Yan lang ang problema. Talagang maglilinis ka talaga ng ipot nila.
Araw-araw.
Oo. Hindi, kada 2 days naman. Every 2 days, linis ako.
Mga ilang taon yan na nangingitlog?
Ay, yung first batch ko na yan, nasa magto 2 years na. Kaling na nga eh.
Ay, 2 years na yun.
Oo, yung first batch. Bali, kwan na yan. Fourth batch na yung mga manok ko dyan eh. First, second, third, fourth.
Tapos pagka hindi na nangingitlog, ay, benta na ulit.
Wala, benta na. Oo.
Parang cans na.
Oo.
Ayos.
Ah, sige boss, pag kailangan mo, sabihin mo ako. Thank you. Ayan mga ka Noypi. Bali, may isang tray na lang tayo na large. Pero kalahati na lang yan mga ka Noypi. Kay Uncle Jun yung kalahati niyan eh. Ayan, thank you so much mga kapitbahay. <laughs> Thank you Lord. Salamat dahil nakapagbenta na naman ako.
Bale, benta natin dito sa ano, yung pinagtrabahuan namin ni Boss Peter nung nakaraang araw. Ay, dalawang tray yung order niya sa akin na jumbo, mga ka Noypi. Kaso lang, isang tray lang yung available sa akin. May, madam, malaki itlog. Malaki itlog.
Kaya tapautang.
Si kapay ito umutang mo eh.
Oh, nagkapto na.
Ang garod paggatang ko.
1 week to pay.
Paggatang ko pa lang pids guys. <laughs>
Oh, 1 week to pay. Win mo to, nata mo niya.
Ah, awat agad gatang ko guard pids.
Ano ba ko garot yung bayadan? Ano ada?
Ah, 260.
May isa.
Alam mo na One.
Bigat, be, isa. Dagasang talagtak.
Sige.
Thanks.
Thanks. Thank you. Paano mo eh? Hatid natin yung isang tray, mga ka Noypi. Dito kay Ate Alma. Nang.
Ah.
Di Jumbom.
Ang saka ito niya. Ano? Ay, Alex, wala mo isa.
Hindi na kaya.
Mano nga try?
Ah, may sanong.
May isa. Ang suwar nung tumana na.
Kurang di may. Uy.
Nalagay mi datay pa dua. Oh,
Nyata, ilakom.
Kan, sila mi araw.
Uy na.
I malasado. Binayad mo ma.
Why, tini?
No ko ay kanak to na.
Thank you nang.
Sa jumbo.
Unong.
Nang si voice mo?
Basta jumbo.
Ay, naraw det lagi ko.
Sige.
Ubing ko. Sa jumbo na.
Uy. Ano, kala ko mo di talong nga tray <laughs> large XL.
Mabulos sa mga. Ay, nabulos na talaga.
Bulos na.
Ay, sultan.
Ako. Ah, wait, may mutan. Aja talaga problema na.
Uy.
Nag-awanan eh.
Aja lang nga talaga.
Kaya nagpasada, naladawan na nagawid. Oh.
Inyak, nagpasadak to ti bigat, gatang si dawo manen.
Kaya talaga, kita ko amal tinagastaw.
Oh no.
Huwag naggastos.
Sige na.
Wen, sige, kanak talata.
Wen, no. I-message nak talatan, or i-message kayo to na.
Ada ti pa ako nang
Wen, wen, thank you. Ayan, mga kanoypi. Na-deliver na natin yung ano, yung jumbo size kay Ate Alma, kay Kuya Alex. So, may natitira na lang dyan, ano, medium saka small. Ayan. Tara, doon sa AGL, mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo kina Uncle Jun, mga kanoypi. Uncle John! Uncle, medium mo't lang, ano yun?
Ha?
Medium.
Awan kagudwa laeng.
Ah.
Ang mabalin, Awan ti budget ko.
120.
Saka ko, di kay agkukuak ti
Ha?
Pagkasayan ti ko, no, nakado ko, ako. Anak City. Wala.
Kagudwa lang nga talaga, mat.
Oh, kagudwa talaga pala. Ano, kumusta man ako, no, damanan di.
120 lang, medium.
Ay, medium.
Wen.
Okay, thank you. May apay pagideliveram?
Iko di Ilen, ah. Dispose ko di Ilen.
Ay, di Ilen. Sige.
Tuyak pay, ah.
Gadya ka pala. Gani, kalkalpas ko lang, man.
Sabali ti pangpanganan tatta na. Nagbalin kami nga garahe, lugan mo na eh. Ayan, mga kanoypi. Naibenta na natin kay Uncle John yung ano, kalahating medium. Medium size. Ang natira na dyan, isa't kalahating tray na medium, tapos dalawang tray na small. Benta na natin doon sa bayan, sa may paradahan. Ayan, mga kanoypi. Naggas tayo ng 300 pesos kay Mia. Dahil Ubos na yung gas niya. Naka-reserve na nga kanina eh. Pero ngayon, may gas na naman mga kanoypi. Kinargan ko na ng 300 yan. Nang data ni Mangaw. Manong. Nakaturog. Yeah. Ayan mga kanoypi, deliver na natin to. Small na dalawa. Tapos sa kalahating tray na ano, na medium. Duwa nga small kan maisat ka gudwa nga medium nang.
Walang bayad na, sir.
Damdaman to no nakaring. Ala lagi tren nang. Bale upat ata tapos upat di na minsan. Ayan mga kanoypi. Mamaya na lang natin kunin yung bayad. Tulog si kuya. Ayan o. Nai-display na yung ano, yung mga itlog natin na binenta. Small size. Ayan.
So, ata dali na, lalato na boss dali yun. Eh, di mababati nga bagay nandi.
Ay, boss, stock yun. Oh.
Ano nga, kuha kami mga naglukot? 7.
Thank you. Ayan, kinita natin. 730.
Ayan mga ka Noypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Ginabi na tayo na nakauwi. At naghabol pa tayo ng pasada. So, shoutout ko nga pala kay Kuya Alex at Ate Caridad De Leon from USA. Ayan, shoutout kuya. Salamat sa palagi mong panonood ng aking vlog. Shoutout na rin mga ka Noypi kay Kuya Ed Garcia ng Zambales. Ayan. Yan muna yung shoutout ko ngayon. <laughs> Hindi pa ako nakapag-reply ng mga comment nyo mga ka Noypi. So, thank you so much ulit sa pagsama na naman sa panunood ng aking video ngayong araw. Thank you so much sa suporta sa No Skip Ads mga ka Noypi. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.